Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali, update na lang tayo ngayong araw. Bali day, yung ginawa ko rito is bali, ano, nagkasintada tayo rito. So simula rito hanggang dun sa dulo. Ayan, bali ito yung magiging ano natin sa flooring para yung ating lupa isa hindi pumasok dito. So kumbaga ito yung stopper natin. Then dito naman yung para sa kulungan ng aso natin mga master. So ayan, sinisimula ko na siyang ano, asintahan. So meron dito tayong trench canal. Ayan, hanggang dito. So mag-asinta pa tayo dyan. So di pa tapos, so papaikot ko pa ng hollow block yan. Yan mga master. So tama lang ganito yung taas natin kasi inilevel lang natin siya ron. Doon sa ano, dun sa stepping stone natin. So bali tataas pa tayo rito ng 3 sa para sa finishing na sa ano natin sa buhos po. Ayan, so may sukat na naman dyan. So bumaba lang tayo ng 3 lang. Then dito naman mga master, so ayun si P. Foreman, bali ano, starting na tayo dito ng ano ng paggagawa ng sliding ano gate. Ayan. So paspasan na siya ngayon ang kaka-welding dito mga master. So ito yung sliding gate natin, isang buo na ikakabit natin dito. So kahapon kasi ito yung binuhusan natin ng makapal para sa sliding gate nakakabitan ng ating ano angle bar. So bali di lang yan mga master. And then meron siyang motor, so automatic siyang magbubukas tsaka magsasara. Ayan. Okay. So ito yung ina-assemble niya ngayon. So yun lang muna, bali update ko lang kayo today. So salamat po.